Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Gulong-gulo nga ngayon itong ang si Raymond dahil nga muli na naman silang nahuli nitong ang si Sharlene dito pa nga mismo sa kwarto at sa pag-aaring bahay nga ng malaking bungangang si Divina na nandoon nga itong si Raymond na nakatulog at wala nga itong damit. Kung kaya't dito ay lalo nga nga nanggalaiti sa galit ang ating bidang si Sharlene at dito naman ay tuwang-tuwa naman itong ang malaking bungangang si Divina dahil nga muli na naman siyang nagtagumpay na sirain nga at pag-awayin ang mag-asawa para nga muli nang maangkin ng malaking bungangang Divina itong ngang si Raymond. Ngunit hindi din naman papayag itong ngang si Sharlene na tuluyan ngang masira nitong malaking bungangang si Divina ang kanilang pamilya, kung kaya't dito ay kakausapin ng masinsinan nitong si Sharlene itong si Attorney Adrian upang sampahan nga sila ng kaso na bigamy dahil nga inaagaw at pangangalo niya ang ginagawa nga ng dalawa, kung kaya't dito ay matataranta ang malaking bungangang si Divina dahil hindi niya sukat akalain na ito palang si Sharlene ay meron din isang malaking pasabog na isang ikagugulat ng malaking bungangang si Divina na bigla na lamang bubulaga sa kanila ang isang subpoena na sila ay idinimanda na nga nitong si Sharlene. At dito naman ay maaaksidente nga ang ating bidang si Princess, kung kaya't ito ay ichat-chat agad nitong si Xavier ang kanyang mami na siya raw ay magpakita na dahil nga gumugulo na ng gumugulo ang sitwasyon ng buhay nga ng girlfriend nitong ang si Xavier na si Princess, kung kaya't dito ay mapipilitan na kaya na lumabas itong ang si Leilani upang itama ang lahat ng pagkakamali at ang mga kasinungalingang ginawa nga nitong malaking bungangang si Divina. Kaya't guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.